So ayun mga idol, isang panibagong araw na naman ng ating Fishing Adventures. Sama natin yung mga malulupit pa ito. Dito tayo sa spot na ito. Abangan nyo lang po yung ating mga mahuhuling isda rito.

mga isdang kilo kilo ah putik ah, sumabit Ayan, lalim ano. Dubog yung dala eh Ay, meron, may meron Ang laki. May meron laki, meron Hindi nga. Oh, meron meron eh? meron meron Eh, meron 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 Ayun, meron Parang dalag to. meron meron mo. meron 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 meron

pang iho na namin oh no? Bule. apat ay eh, tamang tama apat kami rin eh higisa <laughs> kami ay malalaki nga din niya isda pala din eh oo walang sabit dyan ah, Aka, akala ko lang uh, na isda rito kaya hindi ko na pinubuntahan kung isda pala nangalong kasi yan ah. Na. kaya hindi nyo na, na inano hindi nyo lusong galing ano ang laki ano tagang, pag kailangan mo taga ng ulam dito ka lang pupunta ay ko oh. oh, yun o taba ang bilog o ah, busog na busog taba, taba yan Saka mga kagandahan dito sa spot na to, lumot lang kinakain ng isda. Oo. Dito pati lang tubig dito. Huh? Ay, no, yung hagis mo yun, parang hindi ako makapaluan na makakahuli. Hindi <laughs> mga hagis na, hindi mo expect na makakahuli. Ang alam ko pag hagis ka lang ganyan, pantay ito ay, pag pag mo rin, yan, yung kiluhan. Ay, pakahagis. Bakit ako hagis hawis na eh. Di ba, nung hagis niyo, parehong parehong kiluhan. Malayo kasi nga, binelo ko. Kaya nga. Kasi kung dito ko lang yan. Pero yun, kung bumilog yun, yun, ay marami siguro yun. Ayan o, ganda yun. Pinabagsak ko yung dalaw sa baba e. Eh. Marami pala isda rito? Marami na, malalim kasi yun. Pataba mo. Grabe isda ako nga dito na. Pataba mo ay dolo. Ayan, ayan, may pang-release na tayo. Ayan, ayan, ayan. Ayun, may isda ako nga ba naroon? ko.